So ayan, panibagong araw na naman, panibagong biyahe. At sa biyaheng ito, meron akong i-share sa inyo. Isang pangyayari na hindi ko makakalimutan sa tala ng buhay ko. So eto na, panoorin nyo. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. ten, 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 ten. <laughs> Wala na ngang kita. Nahuli pa. Masakit pa, mga trainee pa to. Diyos mio, Maribar. Hindi ko talaga alam kung matatawa ako, mainis ako sa sarili ko. Eh bakit ba kasi sinundan ko tong coaching nasa unahan ko? Ay, nako talaga. <laughs> Ay, ay, exciting to. So sa mga oras na to, nag-iisip na ako ng pwede kong ipalusot. Ayan, habang kinakausap niya ako dyan, sir, lahat ng sir na pasyensya, sinabi ko na. Siyempre, kailangan humble tayo dyan. Hindi tayo pwede magyabang. No, ayan, so ayan, hiningi na niya yung lisensya ko, binigay ko na yung license ko sa kanya. Hinihingi din niya yung O R C R natin, siyempre, para malaman kung nakarehistro ba tayo o paso ang ating O R. Sa mga ganitong sitwasyon ng buhay natin sa kalsada, panatiliin natin tayo ay maging magalang. Kahit minsan, alam naman natin talaga na maraming buhaya sa kalsada. <laughs> Lalong-lalo na kung alam mong ikaw naman talaga ang mali. Huwag kang magtataas ng boses, huwag kang mukhang mayabang, huwag ka ring boses mayabang, syempre. So dahil trainee pa dito yung kumausap sa akin, iniintay pa nila yung talagang, uh, nagte-training siguro sa kanila, no? Yung officer siguro nila yan, na nagtitiket na dun sa harapan ko. <laughs> Ay, nako, talaga naman. So iniisip ko na kung mag, uh, talagang hindi magagawan to ng paraan, mga kaibigan, o hindi mapapakiusapan, eh talaga namang tutubos tayo ng lisensya. So yan, iniintay ko sila niyan, no, kung ano pwedeng mangyari. Pero nakaisip na ako ng paraan. Unang-una ko talagang gagawin, dahil sanay naman na ako sa ganitong kalakaran, unang-una kong gagawin, hindi magsabi na, sir, baka bigyan kita ng pang ano, pang, baka pwedeng bigyan na lang kita ng pang merienda. Hindi yan ang unang-unang banat ko. Alam niyo ang unang-unang banat ko? Ang lagi ko sinasabi, sir, pasensya na. Pasensya na talaga, sir. Kasalanan ko talaga. Ako talaga may kasalanan.
So ayan, nag-move ako ng konti dyan para di ako humarang sa kalsada. So ayun, bumalik uli, dala-dala uli niya yung aking O R C R at ang aking lisensya. Hinihintay pa din niya ang kanyang officer o yung nagte-training sa kanila. So etong mga time na to, tinatawagan ko ang aking misis <laughs> para sabihin na magtutubos ako ng lisensya. <laughs> Diyos mio. Ang hula ko, itong nasa harapan ko, siguro Grab din to. Hula ko lang naman, hindi ko din alam. Malay mo naman, Grab din to at naghahanap ng pasahero. Kasi nung araw na yan guys, sobrang tumal talaga ng biyahe. Wala talagang makuha ng, wala talagang makuha na pasahero. So ang ginagawa ko, ikot lang ako ng ikot, ng ikot, ng ikot, ng ikot hanggang mawala ako sa sarili ko. <laughs> At ayan, walang pasahero pero nadali pa ako ng traffic enforcer. Kasalanan ba nila? Hindi. Kasalanan ko, syempre. So pag kasalanan natin, aminin natin, no? Huwag tayong matapang at huwag tayong galit. Tayo pa yung galit. Sir, ganito yan, ganito yan, sir. Hindi naman ganito. Dapat magpakumbaba tayo pagka ganyan. Lalong-lalo na pagka alam natin na tayo naman talaga ang mali. So, ayan na nga. Ayan na, papunta na uli yung naka-, kumausap sa akin, no, na trainee. Di, actually, di ko naman siya kilala. Di ko din kilala sila lahat. Pero, ayan, tawagan ko pa din yung misis ko, no? Kaso, alam ko busy siya ng mga time na yan at naging puyat siya. Baka nagpapa, nagtimpla ng gatas o kung ano mang ginagawa niya. Ay, talaga naman. Pero kalmado lang naman tayo dito guys. Kalmado lang naman tayo dahil normal naman <laughs> nangyayari sa atin yan. <laughs> Hindi tayo laging natitikitan sa kalsada, no? Huling-huling natikitan ako is like two years ago. At eto na yung sumunod, no? At, at eto na nga si sir. Ayan, kausap ko na si sir dyan. At nagpaliwanag na ako sa totoo namang nangyari, no? Na, nasundan lang ko lang to. Na nawala lang ako sa sarili ko. Kasi nag-left ako guys, pero nasa gitna ako, no? Bawal po yun. Pero merong mga ganon, may mga lugar na pwede yun gawin, pero kasi dito hindi yun allowed. Sa gawing Manila po yan, no? Pero isang bagay na pinagpapasalamat ko talaga, itong traffic enforcer na kausap ko, mabait na tao talaga to. Napapakiusapan at marunong pakiusapan. Di katulad ng iba, talaga ang goal lang nila is kumita. Alam nyo na, once na ang isang traffic enforcer ay nag-lecture, sinabi yung, uh, magkano babayaran nyo, ganito ang nangyari, ganyan, ang ganyan, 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 maraming sinasabi, ganito, ganito, mahalata nyo yun. Ang gusto nun is ang pinagbabawal na teknik. Pero itong nakausap ko, ay grabe. Napakatinuno to. Saludo ako sa inyo mga sir.